So for today's video, ngayon, ito na, no? Mayroon tayong breeding at maganda, maganda ang kanilang track record, no? So pagdating sa cockfighting mga ka-idol, no, may mga taong nagsasabi na ang tagumpay ay nakasalalay sa tibay at lakas ng iyong alaga, no? So <clears throat> totoo nga yun. Pero kung gusto mo pang tumaas ang posibilidad ng pagkapanalo, tingnan mabuti ang iyong bloodline ng iyong mga breeder, no? <clears throat> So malaking bagay na mayroon kang mga alaga na galing sa kilalang bloodline na pwede mong isabak sa laban, no? So alam mo ba na may mga game fowl bloodline na kilala na para sa kanilang mga kakayanan pagdating sa labanan? Ang mga game fowl bloodlines na ito ay may mga kanya-kanyang kakayanan na hindi makikita sa iba. So mga ka-idol, kung in- interesado kayo, no, mag-alaga ng mga panabong na manok, suriin, no, suriin mabuti ang mga kilalang game fowl bloodlines dito sa Pilipinas, no? Ang mga game fowl bloodlines na ito ay matagal nang tinangkilik ng mga breeder sa bansa, no? May mga magandang track record na pagdating sa panalo, no? Unang-una mga ka-idol, no, yung sweater, no? Ang sweater, mga, ang mga sweater mga ka-idol, no, ay may dilaw na binti, no? So <clears throat> malalakas sila kapag isina, isinabak sila sa sabong ay walang humpay ang kanilang pag-atake sa, sa kalaban kumpara sa ibang bloodline. Ang mga